Nakatakot na po dito pag tag-ulan.
Ay, opo. Panahon ngayon kaya naisipan ko na puntahan dito sa bundok si Tatay Badong. Mag-isa lang tayo ngayon mga katuwang. Yung mga kasama po natin may mga kanya-kanyang gagawin, lakad. Si Madam Reyna, yung kanyang regular check-up sa doktor. Si Angel naman may pasok. Si Angel po kasi graduating student po sa fourth year, senior high. Ganda-ganda ng panahon kaya walang masyadong putik na rito sa dinadaanan po natin mga katuwang. Mula sa labasan, mga tatlong, hindi naman, mga dalawa't kalahating kilometro ang alakarin po natin. Ito yung anahaw kung tawagin eh. Pambansang dahon. Matibay na ginagawang bubungan ng mga bahay sa baryo. Ito mga ganito. Anahaw.
Oras na ba? Mag-alas diyes. Sakto mga katuwang. Ganitong oras. Oy! Tatay Badong! <laughs> Sakto! Andiyan kayo. Saan kayo sana pupunta?
Sana hanap magugulay sana.
Ha? Ano po?
Hanap sana magugulay dyan.
Naghahanap daw siya ng maiuulam, gulay. Ay, ito si Whitey. Hello Whitey, halika. May tinapay ako sa iyo. Asan yung isa? Ah, si Brownie to. Brownie! Kilalang kilala na nila ako. Tuntuwa yung dalawa. Mga kasama dito ni Tatay Badong. Si Brownie at si Whitey. Kilala na ako ng dalawa, tuwan-tuwa. Ano po? Anong lulutuin nyo, tatay?
Ay, wala pa po.
Ha?
Wala pa.
Wala pa.
Wala.
Tay Badong, paupo dito sa duyan mo, ha?
Okay na po.
Ah.
Doon naman ay mapuputok na ano naman yan.
Pagod.
Sa gurgit na po kayo.
Ay, okay lang. Whitey, napay mo, oh.
<laughs>
Dali, oh. Oh, dali. Oh, tuwan-tuwa siya.
Dandahan ha. <laughs>
Oh, Brownie, oh, dali.
Dandahan.
Oh, <laughs> nahulog. <laughs> Kilala na ako nitong dalawang uh, alalay mo rito.
Marunong makuha niya.
Tay Badong, marunong pati sila.
Opo.
Kilala agad nila ako, no?
Opo.
Tuwan-tuwa yung dalawa. Ito yung kinakaingin ni Tatay Badong, oh. Anong itatanim mo dyan, Tay?
Kung wala tanggo siguro, tanong kabuting kahoy po siguro.
Kamote. Okay. Oo.
Baka ngayon pong buwan, tataniman ko na yan.
Oo. Ano tanim mo, kamote?
Kamuti na lang po siguro.
Ma malawak yan.
Opo. Pag nasunog ko yun, ko na yun, yung sa taas na yun,
Bukod sa kamote, ano pa?
mga kung ano pong mga, yan, gabi, kung ano, mga tanim yun pong magandang aso, dandahan ang baka sabi ko dyan sa mga aso, dandahan ninyo, baka, baka sama ang kamay.
Gabi. Ano sabi, ano sabi mo, Tay? Alin? <laughs> um, Whitey, halika, oh. Whitey. Oh, halika, dali.
Tawag ka.
Oh, oh. Dali. <laughs> Ang bilis, nilunok na lang yung tinapay.
Eh.
Whitey, oh.
Oh, oh, yun, nagtatawag ka.
Oh, Whitey, oh, dali. Oh. <laughs> Ah, si Brownie. Oh, Brownie. Oh, tigdalawa kayo niyan. Oh.
Oh.
<laughs> Oh, bait itong mga alalay mo. Tay Badong.
Oh, yung isa, andoon, nanganak na andoon, yung ano nila.
May may isa pa. Saan napunta?
Meron po, and, nandun po kaluningning.
Saan yung isa pa? Sa labasan.
Opo. Diyan sa,
O bakit, bakit nandun? Doon inabot ng panganak.
hmm, doon.
Yun yung buntis.
Opo, yung buntis, yung tatlo.
Okay. Ilan ang anak? Tatlo.
Ano pangalan nun, tay?
Ah, Titsay bagang pangalan nila doon, Titsay.
Ha? Pechay?
Opo.
Pechay?
Oo, Titsay.
Gulay? Ah, chechay.
Eh.
<laughs> Okay, okay.
Eh.
Ay, kamusta naman po yung dala namin bigas dito? Di naman nawala.
Hindi naman po.
Yung mga groceries, di naman nawala.
Hindi po.
Ay, very good. Ang bilis niyang kainin yung tinapay, oh. Oh, ubos na nila. <laughs>
Uh, pinakain ko yan ngayon maga.
Ano pinakain niyo po?
Yung tira kong uh, kanin.
Ah, kaya busog niya naman yung dalawa.
Oo.
Si Whitey itong isa, ito naman isa si Brownie.
Opo.
Matagal na ba yung mga kasama mo, tay?
Oo, di sa akin yan eh, pinanganak, di sa doon sa kabila.
Ah, matagal na pala.
Ako nagpalaki.
Kayo na nagpalaki.
Opo.
Okay, kaya naman pala talagang nakadikit sa inyo, no?
Opo.
Kahit saan kayo pumunta, nakabuntot siya. O humihingi pa, oh.
Tama na yan, mamaya naman.
Ha? Mamaya naman, merienda.
Oo.
<laughs> Mamaya naman daw, merienda. Ito ang kasakasama ni Tatay Badong, si Whitey at itong si Brownie. Sa gabi, ito yung bantay dito ni Tatay Badong. Napaka-importante po na meron kang kasamang ganyan, Tatay Badong, kasi mag-isa ka lang dito, no?
Ay. Opo.
Napakahalaga po niya sa inyo. Lalo kung may mga yung mga ahas-ahas dyan sa tabi-tabi, ano?
Mm.
Nalalaman po agad nila yun, ano?
Opo. Batok agad sila.
Oh, tahol agad sila.
Mm.
Ang lawak ng taniman dito ni Tatay Badong. Napakasipag nito ni Tatay Badong. Ilang araw mo yung ginamasan, Tatay Badong?
Eh, matagal-tagal din po yan.
Mga ilang araw?
Linggo rin yan.
Ilang linggo?
<laughs>
Yan in uh, tawag doon sa atin sa Bicol, ragpas.
Opo, kuwan.
Sa, sa Tagalog, ang tawag dyan eh, uh, ano bang tawag Tagalog sa ragpas?
Oo, yun.
Pinuputol yung mga mga damo, matataas, kahoy, tapos sinusunog nyo pa.
Parang, mm. Opo.
Pakasunog, lilinisin nyo pa, ano?
Oo.
Bago tatamnan. Di ba, tay?
Mm, talaga. Opo, ganun talaga.
Tapos, eh, yung pag may tanim na, alaga mo pa yan sa gamas.
Oo.
Gagamasan mo pa yan kasi pag hindi mo ginamasan, matatabunan niya ng damo.
Oo.
Tatalunin nyo ng damo, no? Tapos, didiligin nyo pa yan.
Ay, hindi na po. Hindi na ako nadilig.
Ha? Di nyo na dinidilig?
Hindi na.
Ay kasi,
Pagkamuting kahoy, pagkamuting kahoy, di.
ah, hindi na dinidilig. Yung mga dinidilig, yung mga gulay, no?
Opo.
Yun yung, kaya kung mag-isa ka lang malawak ang taniman mo ng gulay, mapagod talagang sobra yun, no?
Opo.
Kasi didiligin mo pa yun, hapon-hapon eh, no? Umaga't hapon yata yun eh.
Oo.
Lalo kung tag-init, sobra, no?
Umaga, hapon.
Napakahirap.
Kaya tatanim, matanim na ako ngayon ko na tag-ulan na para hindi na ako magdilig.
Para mabilis ang tubo, ano?
Opo.
Mm.
Na.
Tay Badong, ako ay pumunta dito, binalikan kita rito para sabihin sa iyo na may mga tutulong sa iyo, no, para mapatayuan ka ng kahit maliit lang na kubo-kubo, at least komportable ka, hindi katulad dito sa kalagayan mo ngayon, no, na trapal lang, walang dingding, tapos duyan lang yung hinihigaan mo, no.
Opo. Opo.
Kapag ka malakas ang ulan, tulad ngayon, may mga parating tayong bagyo. Sabi ng PAGASA ngayong August, eh, malamang tatlong bagyo ang parating. So napaka-delikado nito sa iyo, Tatay Badong. Hindi ko to sa bundok.
Opo.
Kaya siguro patulong tayo dyan sa labasan kay Ate Luningning, di ba?
Opo, opo. Doon nga po.
Oo. Na mailapit ka doon sa mga barangay officials nyo dito, no?
Opo.
Para mahingan ka ng kahit maliit na lote, no?
Opo, yun nga po.
Tay Badong. Mm-hmm.
Para may, malayo po kasi itong lugar na ito.
Mm-hmm. Bakit ba bakit ba naisipan mong manirahan sa bundok buhat ng iwan ka ng pamilya mo?
Eh,
Yun pala, ano?
opo, yun nga po.
Bakit kayo napunta rito sa bundok buhat ng iwan kayo ng ng pamilya nyo, Tatay Badong?
Opo, yun nga po eh.
Yun ang yun ang rason.
Eh, lalo ko po, dito, dito na lang ako makitira sa bundok. Sa mga baksa.
Pero taga Laguna kayo.
Hindi po.
Taga saan kayo?
Kam Camarines Sur po.
Ah, Camarines Sur, kalapit probinsya natin mga katuwang.
Opo.
So, Laguna, doon kayo nakatira ng pamilya mo.
Oo, opo, dati.
Nang iniwan kayo ron ng pamilya mo, umuwi ka ng Camarines Sur.
Opo.
Tapos nakarating kayo rito sa Camarines Norte.
Opo.
Ayun. So wala naman kayong bahay dito. Kaya ang nangyari, nakiusap kayo sa mga may lupa dito sa bundok na magtatanim-tanim.
Wala nga po. Opo, makitira. Opo, yun nga po.
And at the same time, dito na rin kayo nanirahan. Tama po ba?
Opo, ganun nga po.
Okay. Mga ilang taon na kayo naninirahan dito sa bundok?
Siguro po mga apat na po, mga apat na taon na.
Mag-aapat na taon, no? Tagal-tagal na rin.
Opo.
Apat na Pasko, apat na bagong taon, apat na birthday nyo.
Ganun. Oo, opo.
No? Paano pag Pasko? Paano niyo sineselebrate mag-isa dito sa bundok? Sabi niyo po?
Pinanonood na lang ako, tumatingin-tingin sa taas kung maliwanag naman ang ano, pag may na...
Oo. Nadidinig naman dito yung mga putukan.
Opo. Ganun.
Okay. Hindi nyo na-experience dito yung pag-celebrate ng Pasko, ano?
Ay, hindi.
Una, mag-isa lang kayo. Pero pag pumunta naman kayo sa labasan, doon sa may lugar ni na Ate Luningning, siyempre, oh, nakaka nakakapag ano naman kayo doon, kina Ate Luningning, ano?
Opo. Oh. Opo, nakaka, ano naman.
Pasko. Pasko at bagong taon. Yung birthday nyo po ba? Anong anong buwan?
Kuwan pa po, Mayo, sa Mayo pa po yun.
Anong Ah, last next year pa po.
Hmm. Opo.
Ay, kumusta po pag nagbe-birthday kayo dito?
Okay naman po. Ganun din po.
Ganon din. Wala nang selebrasyon.
Oh. Wala na po.
Pero alam niyo ang birthday nyo.
Alam po.
Okay.
Ano pang inabot na pag-aaral nyo, Tay Badong?
Grade one lang po.
Ah, grade one.
Opo.
Pero marunong kayong magbasa.
O, oh, medyo po, nakakasulat din kayo ko.
Sulat ng pangalan nyo.
Opo.
Okay. Nagbuboto kayo?
Opo.
Oh, rehistrado kayo rito? Ah, okay. Very good.
Transfer po ako dito.
Okay, okay. So at least marunong kayong magbasa kahit paano. Kahit grade one lang kayo, marunong kayong magbasa, marunong kayong magsulat ng pangalan po ninyo.
Opo.
Eh, sa edad nyo po bang yan, Tay Badong? Sabi mo, rehistrado kayo rito sa lugar na to. May uh, pension po kayo sa senior citizen. Ano po?
Nagpatulong nga po kay Luningning na maayos yung kuwan ko.
Opo. Pension.
Mo po.
Wala po kayo natatanggap na pension sa senior citizen.
Wala pa po sa ngayon. Opo, wala pa.
O sana napapanood to ng ating mga barangay officials dito mga katuwang. Sana matulungan kayo. Nilalakad na po ni Ate Luningning na mailapit kayo sa tagapaglista, no?
Opo.
Importante yung malakas tayo sa tagapaglista eh, no? Yung gan ganun eh.
Opo. Opo.
Ah, pag sa ayuda, dapat malakas tayo sa tagapaglista.
Mhm.
Mabuti kung eleksyon, kahit hindi tayo botante, nakalista, no?
Opo. <laughs>
<laughs> Tawa si Tay Badong. Ayun. So, sana makakuha kayo ng pensyon. Sayang din naman eh. Ano yun eh, Tay Badong, isang libo din yun, isang buwan. Nakukuha yung pensyon ng senior citizen parang every six months eh. So six thousand din yun. Sayang, malaking tulong din po sa tulad nyo. Mag-isa lang sa buhay, Tay Badong, no?
Opo.
Okay. Tama po. Ayan. Ayan. Pagod na kayo rito kaya <laughs> Tay Badong naman pinaupo ko dun, no?
<laughs>
Ay, busog na yung dalawang alalay mo dun, no?
Kuwan po.
Brownie and the whitey. Yung bigas mo, Tay Badong, di naman babasa ng ulan dyan?
Mananay. Opo. Hindi po. Yung iba, nakatago ko doon sa...
Nasa labasan. Sa labasan? O, di kayo mabasa yun? Nandun sa damuhan?
Ay, hindi.
Ha?
Hindi.
Nasa damuhan lang, di kayo mabasa.
Ay, hindi po.
Kung mawala yun dun, kung may mga mapadaan dun.
Ay.
Okay, okay. Babalik ako dito, Tay Badong, sa mga susunod na araw. Ano po? Sana dito mga katuwang, gagawin namin dito ni Tatay Badong. Kasi pag sa sentro, napakamahal po ng materyales. Dito ho, halos eh, ang babayaran lang natin dito, yung kukuha mga materyales na ganyan. Ah, kuhang materyales dito eh. Pag dito kasi tayo bibili, mura lang dito mga katuwang. Ah, kasi dito sila sa gubat. Ang mahirap lang yung magdadala punta sa labasan, medyo malayo-layo.
Pero mas uh, laking tipid kung dito manggagaling talaga yung materyales kasi bundok ito, mura ang mga mabibili natin dito compare na bibili tayo sa sentro, sa bayan ng Daet, na sobrang sobrang mahal po ng presyo ng mga materyales. Maraming salamat nga pala sa mga katuwang natin abroad. Mega love shout out sa katuwang natin abroad na ayaw na pong magpakilala. Napakabait po ni Ma'am. Thank you so much. God bless. And uh, tulad ng lagi nating sinasabi sa ating mga katuwang abroad, pagpalain nawa kayo ng Diyos ng Poong Maykapal. Bigyan kayo ng maayos na kalusugan. Marami pang blessings para mas marami pa rin kayong matulungan. Yan yung ginagawang uling ni Tatay Badong. Pansamantala, habang wala pa siyang ani sa kanyang mga pagkakaingin, nag-uuling siya, binebenta rin niya sa labasan mga katuwang. Nagpadala sa atin yung katuwang natin abroad ng fifteen thousand pesos. fifteen thousand para po sa pagpapagawa natin ng kubo-kubo ni Tatay Badong. Sana magkasya yun. Kung hindi man po magkasya, sana may magbigay pa pandagdag sa gagawin po nating bahay kubo ni Tatay Badong. Then uh, yung three thousand pesos ni Sir Marshall Eugenio of U S A. Ayan, so bali eighteen thousand pesos. Sana magkasya po mga katuwang yung pera para maipagawa po natin ng maayos na bahay kubo, at least komportable po sa kanyang kalagayan. Itong si Tatay Badong, hindi katulad po ng kalagayan niya ngayon, trapal po yung bubong, walang dingding, ang higaan po niya mga katuwang ay uh, duyan. Kaya yung kanyang dinala namin ditong mga pagkain niya, rice and groceries, sabi niya, inilagay po niya sa isang damuhan, may lalagyan naman, itinago sa damuhan. Baka nga naman nakawin dito yon. Walang maayos na <coughs> paglalagyan dito sa kanyang, eto, tawag dito. Hindi natin matawag na bahay. Parang ano lang, parang, oh, kung anong tawag sa ganito. Ah, naalala ko nung nagtatanim kami sa bundok nung bata pa ako, ang tawag dito sa amin sa Bicol, butukan. Yung parang kapag nagtatanim ka lang, diyan ka lang mag-stay, kaka pagluluto sa tanghalian, <coughs> parang ganun lang, tutuluyan mo, may ganyan. Pero hindi mo gagawin bahay. Pero sa Tatay Badong ginawang bahay mga katuwang.
Sana oh, maganda tong pang ganito, pambubong. Kaya lang, itong presyo daw nito, sabi ni Tay Badong, isang pirasong ganito ng anahaw, seven pesos. Pagpapakuha at magpapahakot ka pa, mga katuwang. Mahal, no? Pero maganda sana to eh, anahaw eh. Tumatagal yan eh, ganyan. Anahaw, kaya lang eh, mahal pala. Kaya siguro mas mura na lang kung yero. Pero ang gagamitin natin mga materyales galing dito sa bundok. Mahal pala tayo yung anahaw. Mahal yun.
Ang mahal po niya. Nagtanong na po ako niyan.
Bibili mo sa may-ari ng lupa. Oo.
Opo, ganun nga po.
Magkano? seven pesos.
Opo, ang isa.
Mahal ano?
Mahal.
Magpapakuha ka pa tapos eh, papahila mo pa sa, sa kalabaw.
Mm. Opo. Mm, hakutin pa.
Hakutin pa hanggang sa labasan.
Opo.
Yun ang mahal-mahal. Di ba?
Mm, ganun nga po ang ano niya.
Oo.
Ito naman ang nipa, isang libo rin.
Nipa, isang libo, isang, isang libo, one hundred na piraso.
Opo, ganun.
Yung isang libo mo, wala namang, yung one hundred na piraso, kung sa kubo-kubo, kulang yun. Siguro mga, mga apat na libo.
Ay, kulang po.
Ano po?
O, ganun po yun.
Apat na libo, four thousand pesos yun. Ano po?
Opo, opo, apat na da, apat na raan.
Oo. Oh, tapos plywood, ididingding natin. Ano? Di ba?
Opo, ganun.
Di ba tay?
Opo.
Busog na yung dalawa, oh. Andun na tayo Badong, oh. Kahiga na si Whitey saka si Brownie.
Ah, nagka.
Mga ilang taon na yan?
Kuwan pa lang po, mahigit pa lang isa.
Ah, okay. Tagal pa. Tagal pa kayo magsasama niyan.
Ah.
Dalawang alaga mo. Sasabihin po kayo, Tatay Badong, bago ako umalis.
Oh. Ah, maraming salamat po kay Sir, ano po yun, pangalan noon. Lalo po, Marcel Hinyo.
Ha? Ano po?
Eh, ano po yung Hinyo?
Martial.
Opo.
Oo.
Maraming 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 salamat po. At saka po kay Ma'am, yung hindi ayaw magpakilala na.
Opo.
Maraming maraming salamat.
Napakabait po no. Naalala niyo po yung dala ko sa inyo?
Opo.
Galing sa kanya yon.
Opo.
Galing sa kanya yon. Ayaw niya magpakilala.
Mm.
Napakabait niya.
Oh, maraming maraming salamat po.
Ha? Mm. U S A din yon. Sa Amerika din ang galing.
Opo. Oh.
O, yung dala ko sa inyo nung unang punta ko rito, yung bigas, groceries, no?
Opo. Opo.
Galing din yung kay ma'am, ano? Tapos nagbigay siya, nagbigay siya sa akin ng fifteen thousand pesos para uh, pasimulan natin yung bahay mo, ano?
Maraming salamat. Opo.
Pero sabi ko nga, maghahanap pa tayo ng lote.
Opo.
At sana madagdagan pa yung pera para maging maayos yung paggagawa natin ng bahay kubo mo, ano?
Opo.
Tatay Badong, ano? Kasi yung kasi ang hawak ko dito nasa eighteen thousand pesos.
Opo, maraming salamat po.
Medyo tinitingnan ko, tinatansya ko, mukhang alanganin pa para magsimula tayo. Baka baka magtiwangwang lang yung bahay kubo mo, ano?
Mm. Mm.
Di ba?
Opo.
Kasi kung ang lalagay natin eh pawid, apat na libo, four thousand pesos agad yun.
<clears throat>
Di ba?
Opo.
dose na lang matitira. Bibili pa tayo ng mga materyales, na ba? Bibili pa tayo ng plywood, pako, babayad pa tayo sa panday, di ba?
Opo.
Di ba?
Yun nga po.
Tama? Tama ako?
Tama po.
Okay, so baka kapusin, baka magtiwangwang, baka mangyari, makatiwangwang lang yung gagawin natin bahay mo, ano?
Opo.
Kaya dapat eh makahanap pa tayo, no? Na pandagdag dito.
Opo.
Ano po, Tatay Badong?
Opo, salamat.
Para magawa na natin, ano?
Opo.
Mm-mm. So dito, may hawak ako ritong eighteen thousand pesos, Tatay Badong. Siguro mga thirty, pwede na nating umpisahan, ano?
Opo.
Tingin mo, Tay.
Pwede, baka pwede na po. Balik.
Mga thirty, pwede na nating umpisahan. Kung magkulang man, kunting-kunti na lang yun. Ano po?
Opo. Pwede na.
Okay. O, sige tay ha. Ako ho eh, aalis na, no?
Opo.
Punta lang ako dito para sabihin sa iyo na may good news ako para sa iyo, no? May mga taong tumutulong sa iyo. Nakikita ka na ang kalagayan mo, kawawa talaga, no? Kaya gusto ka nilang matulungan na magkaroon ng maayos na matitirhan dito. Ano, Tay Badong, no?
Opo.
Kahit kubo-kubo, <clears throat> yung tawag dito, may tulugan ka, may lutuan, di ba?
Oh, ganun na.
May maliit na may maliit na sala-sala, no? Okay na 'yon, no? At least eh, kapag ka maulan, hindi ka naman nandito sa ganitong lugar.
Oo.
Tay Badong, ano?
Yun nga. O, yun nga po. Eh.
Mm-mm.
Ma- nakakatakot nga po dito pag tag-ulan na. May bagyo.
Ha? Ano po?
Nakakatakot na po dito pag tag-ulan.
Ay, opo, pero bilib ako sa iyo, tumagal ka ng apat na taon sa ganitong sitwasyon, sa ganitong kalagayan.
Ngayon, bagyo. Oo, oh, papatay Opo.
Palipat-lipat ka ng bundok. Kung saan ka magtatanim, doon ka maglalagay ng ganito.
Opo. Mm, opo. Ganun po.
Nakailang lipat ka sa bundok, Tay Badong?
Kuha na po, pang, pangatlo na ito.
Pangatlong lipat mo na.
Opo.
Kung saan ka magtatanim na bundok, doon ka, doon mo to ililipat, itong trapal na to.
Ayun isa po, nabulok na eh. Yung isa kong gagamit na ganito, nabulok na.
Ah, yung isang trapal nabulok na. So bago na to.
Opo. Oo.
Okay.
Sobra na, nasobra na sa kauulanan.
Oo nga, nababad sa ulan at init kaya nabulok na. So bago na pala itong trapal na to ni Tatay Badong.
Ba- oh, bago naman po itong.
Nung una ko kayong mapuntahan dito sa bundok, kasama mo pa yung isa mong kapatid eh, yung bulag eh, no?
Opo.
Um, di ba kayo, Tay Badong, yung may sakit na T B? Di ba?
Oo, ako nga po yun.
Kumusta po yung sakit niyo ngayon?
Medyo maganda. Ako okay naman na po.
Okay na.
Nagpagaling na. Opo.
Alam niyo yung sakit na ganyan, bawal na bawal yan, yung mga mabibigat na gawain.
Hmm. Ano?
Baka ka mamaya, sobrang sipag niyo ho, no? Hindi kayo nagmamalay, eh, bumalik yung sakit niyo. Ha?
Baka hindi naman po. Baka hindi naman naman na po. Sa, okay naman po.
Anong pakiramdam niyo ngayon? Wala na kayong gamot?
Uh, minsan ay hindi na po. Tapos na po ako pag inom.
Tapos na kayo, yung six months lang.
Oo. Opo.
So hindi naman masyadong malala yung sakit niyo sa T B. Kasi six months lang eh.
Hindi naman po siguro. Opo.
May tinutulungan kami, eighteen months yung gamutan.
Hmm.
Oh, kayo naman pala ay six months lang.
Opo.
So hindi masyadong malala. O, ingat na lang kayo ha.
Opo, ganun lang.
Kasi yung ganyan sakit eh bawal na bawal diyan. Bilin ng doktor yung mga mabibigat ho na gawain. Ano tay?
Opo. <clears throat>
Hmm?
Maraming salamat, Kuya Efren, hindi mo ko pinapabayaan. Maraming salamat.
Alis na ako tay Badong ha. Ingat kayo dito ha.
Po, ingat din po kayo.
Okay, okay. Thank you, thank you. Tara na mga katuwang.